Hi guys! Good morning sa inyong lahat guys. Samahan niyo ako guys, magluluto ako ng sauce sa streetfoods. Pwede rin siyang isawsaw sa manok. May nag-order sa akin guys, yung engineer ng mister ko. Di ko alam, baka may birthday sa kanila, pinaluto niya ako guys. Ayan oh. Ito yung mga sangkap ko guys sa sauce. Nung ako'y nagbibindor pa. Nung ako'y nagninegosyo pa ako sa kanto-kanto. <laughs> Ito ang sangkap ko nung nagtitinda ako ng streetfoods. Ayan oh. Golden cow at saka chismis. Yan ha, hindi ko yan itatago guys. Bahala kung gayahin nyo yan. Kasi di na rin naman ako nagtitinda dati. Hindi talaga ako nagbibigay dyan ng mga sangkap. Kasi nung may pwesto pa ako, kasi takot ako baka kalabanin ako eh. Kaya ngayon, hindi na ako nagtitinda. Kaya i-share ko sa inyo baka sinong gustong magnegosyo, pwede kayong gumawa ng sauce. Try nyo ito guys. Hindi ako sa nag nagmamayabang ako. Masarap ito. Tapos mayroon tayong asukal. Yan. Wash ang asukal ko guys. Hindi rin maitim, hindi rin puti. Basta wash. Wash lang. Saka yung harina ko guys ay class A. Class A ito, class A na harina. Pero hindi ito uubusin guys ha. Ituturo ko sa inyo kung paano ko gawin. Ayan na guys. Ituturo ko sa inyo guys kung paano gumawa ng sauce. Kaso lang, pero yung iba naman kasi iba-iba naman yung sauce, di ba? Kapag ang iba mayroon namang iba ang sauce, pero share ko lang yung sa akin. Hmm? So, bali tatlong cup yan. Kasi konti lang naman pinaluto. Pinaluto kalahating ano lang, kalahating galon. Imimix natin yung ano guys, yung harina dyan. Ito ay hindi ito inuubos. Kasi marami yan eh. Yan. Bali, ano lang siya, one cup and a half. Yan. Kasi, baka kasi mag sobrang lapot. Pwede nyo naman gaganyan pag hindi malapot eh. Saka, lagyan natin ng one third na cheese. One third lang. Huwag punuin masyado. <coughs> Ito guys, chismis ito ha, chismis na ano, chismis yan na cheese.
Ayan. Kalahati lang ito guys kasi medyo maalat ito sa sa dito, sa, sa Golden Cow. Yan, dalawang klase yan guys. Yan yung sauce ko nung nagtitinda pa ako. Saka natin halo-haloin. Ganyan. Habang nga pala, habang nga pala ako'y naggaganito, nag-init na po ako ng kalahating tubig sa kaldero. Ayun po, pakita ko mamaya nakainit na ako. Malayo eh, nandun sa kabila. <laughs> Maraming salamat. Halo-haloin nyo lang yan guys. Halo-haloin, halo-halo. Hanggang mawala yung ano, yung kulay na, hanggang mawala yung ano dyan, yung, yung buo-buo. Yan. Para siyang ano guys, para siyang three in one, three in one. O, diba? <clears throat> Napa, napakalakas yung <clears throat> excuse me. Napakalakas guys yung paninda ko dati guys. Hindi man, hindi man ako sa nagyayabang. Napakalakas talaga guys yung paninda ko dati. Kaso lang, lahat ng kita ko nandoon sa ospital sa mama ko. Tsaka dalawa, tsaka inuubo ako sa Y T pa more. Puyat. Pupuyat ako. Hindi ako nakakatulog sa gabi. Iba talaga na may edad ka na. Minsan may time talaga na hindi ka makakatulog. Ayan guys, oh. Nakita niyo yan, wala nang buo-buo. Yan, ganyan guys, pag mix ha. Kailangan walang buo-buo. At saka yung tubig, kalahati yan sa kasirola. Hindi naman masyadong malaking kasirola. Tama lang. Mamaya makita niyo yan. Ayun, oh, nagpakulo ako. Ayan guys, nakaready na yan, oh. Tingnan natin yung tubig natin mainit. Ayan guys, oh, nilagay ko na. Yan. Kulong-kulo lang ilagay nyo guys. Kulong-kulo ang tubig. Naputol yata ang video ko. Ganun lang siya guys. Pag malapot siya guys, lagyan nyo lang ng tubig. Add, add lang kayo ng tubig. Kailangan hindi siya malapot. Dagdagan natin ng tubig guys, malapot. Ganun lang guys, nag-add lang kayo ng tubig. Para hindi siya, makita nyo naman yan. Kailangan hindi siya malapot guys. Yung tamang-tama lang talaga siyang yung nahuhulog sa sandok.
Buhos na natin. Ganun ako guys magluto ng sauce. Tapos i-in-in lang yan siya. Masarap yan sa fishball kikiam. Tapos lalagyan nyo guys ng kunting asin. Kayo na lang mag-adjust sa asin. Yung kunti lang, ganyan lang oh. Yan. Para yung tamis niya at saka alat, mag, mag ano yung alat niya at saka tamis. Huwag masyadong malakas ang apoy. Kasi magkaroon siya ng tutong sa ilalim, mabaho. Mangamoy siya, mangamoy tutong. Kailangan naka-in-in lang siya. Ayan na guys, oh. In-in lang yan guys, hindi pwedeng lakasan kasi masusunog. Mangangamoy. Ayan, in-in mo lang siya. Tapos guys, pag malapot guys, dagdagan nyo lang ng tubig, dagdagan nyo lang din ng ano, asukal. At saka pag medyo matabang, lagyan nyo rin ng kunting asin. Ganun lang, dagdag ng dagdag lang. Ganyan lang. Oh. Tingnan mo, malapot lang siya. Hindi man siya masyadong malapot. Pangit kasi malapot na malapot guys eh. Tama lang yan kasi pag lumamig yan, lalong lalapot yan pag malamig. Tapos ang, bag, yan malapit na maluto kaya lalagyan ko siya ng margarine. Ang nilalagay kong margarine guys ay original. Hindi kami naglalagay ng margarine na local. Napakabango kasi pag original, mabango. Yan, ganyan guys. Ganyan ako magluluto ng sauce. Yan, dalawang kutsara lang, okay na yan. Huwag masyadong marami. Kaya pag nagluto kami dati, dalawang gamitan to. Yung asukal pala nito guys ay one, binuhos ko isang kilo talaga. Hindi ko napakita sa camera. Yung isang kilo kanina na asukal, nilagay ko na lahat dyan. Kasi nagdagdag ako ng tubig eh. Napakabango nito guys. Mabango na masarap. Try nyo to, yung ginawa ko guys. Kung nahirapan kayo sa sukat, yung una kong ginawa kanina sinukat ko, tapos yung tubig kulong-kulo, kalahati nitong kaldero na to. Tapos pag nilagay nyo na yung lahat, pag halo-haluin nyo para hindi mabuo, hindi mabuo-buo. Habang nag, ano kayo, nagbubuhos, halo-haluin nyo. Yan. O, diba? Makinis na, oh. Pag mayroon man kayong makita dyan, pisa-pisain nyo lang, ganyan-ganyanin nyo sa gilid, oh. Yan. O kaya, kung mayroon kayong salaan, gaganunin nyo, tapos ganunin nyo sa sandok. Ganun lang. Pag nahirapan kayo na may buo-buo. Oh. Yan guys, makinis na. Pag lumamig kasi yan guys, lalong lalapot yan. Ngayon, di ba may matamis, may maanghang. Pag naluto na yan, mag-separate kayo doon sa lagayan, o kaya may galon kayo, o kaya pitsil. Doon kayo maglagay ng matamis. Ngayon, yung, yung matira, buhusan nyo na lang ng sili. Yun, di ba? Para isang trabaho na lang. Bali, mag-separate kayo ng matamis. Ay, yung natira dito, halimbawa ito, hatiin ko yan, lagay ko sa galon, o kaya ilagay ko sa pitsil. Yung tira niyan, buhusan ko na lang ng tinadtad na sili. Yung labuyo, yun. Ganun lang kasimple. Yan. Kasi, di ba, may maanghang, may matamis. Gusto ng maanghang, gusto ng matamis. Kaya, idalawahin mo to pag ano, separate mo yung unang matamis, yung tira, lagyan mo na lang ng sili, tapos halo-haluin mo. Yung init kasi nito, grabing init nito, maluluto yung sili dyan. Kahit kunting halo-halo nga lang yung sili dyan eh. Lutong-luto yan, nasa sobrang init ba naman, nakainin kasi yan.
Hmm. Sarap guys. Sarap niya. Yan, luto na yan siya guys. Pero in-in ko pa rin ng konti lang. Tapos magsipirit ako ng maanghang ay matamis bago ko lagyan sili. Ayan na guys, oh. Ayan, oh, kumuha na ako guys ng sa matamis. Yan lang. Tapos, yung maanghang, nilagay ko na rin yung sili guys. Yan. Yan yung gagawin guys. Mag-iwan lang ng ano dyan. Mag-iwan lang kayo dyan panglagay ng sili. Tapos yan, lutuin lang ng konti ang sili. May nakasipirit na akong matamis. Hindi ba? Hindi nga ako nag-vlog guys kasi nahirapan ako. Ang init. <laughs> Ang init ng apoy. Ayan, di ba? Ganun lang kasimple. Simple na nakakapagod. <laughs> Yan, ah. Ayan. Ayan. Para maluto lang ang sili. Tikman natin ang anghang. Hmm. Maanghang na guys. Ah, sarap. Pag yan na, gawa nyo guys. Masarap kaya guys kasi cheese yan eh. Dalawang klase ang cheese. Kaya masarap siya. Hmm. Ngayon, pag natapos ako niyan, gagawa naman ako ng suka na may sili, na may sibuyas. Yun lang, sili at saka sibuyas lang yung suka namin. Hindi na kami naglalagay ng pipino, mahal. Minsan naglalagay kami pag mura ang pipino. Pero pag mahal, hindi na kami naglalagay. Tsaka kakainin lang naman to, hindi naman to titinda. Parte may parte kasi. Kaya gagawin daw itong sauce. Yan, pwede yan. Patayin ko na guys. Kasi sobrang init yan eh. Kaya maluluto na yan sa init. So guys, hanggang dito na lang aking vlog guys. Hindi ko na